Ay pati asawa ni Wendell Talibong ay ginagamit niya. Missus Talibong. <laughs> Sana po medyo suriin ninyo ang mga sinasabi ni Wendell Talibong. Ko sa Luneta na pag-usapin namin ni Wendell Talibong, yung hamon ko sa kanya.
Hinamon mo sa show.
Kasi po sa Luneta, una, hindi niya magagawa ang mangdaya doon. Katulad na ginawa niyang pandaraya sa kanilang debate ni kapatid na Parba.
Okay. So, halatang apektadong apektado na ang mga kapatid natin sa iba yung pananampalataya, lalo na si Sinita. Imagine, kahit misis ko, dinamay na niya. At apektadong apektado na dahil uh, inihayag talaga natin paano pinutol nila ang pinagchap-chap na mga aklat Katoliko. Oh. Di man natin layunin na saktan ang damdamin ng ating mga kapatid. At naghamon siya ng debate. Imagine, ang paksa na gusto niyang uh, tindigan ko raw at gaganapin sa Luneta. Kung ibalik ko sa kanya ang paksang ito, tatanggapin ba niya? Bakit? Ano ang paksang gusto niya? Ito ay.
So, ikaw naman, patunayan mo na lahi ng demonyo kaya Iglesia ni Cristo ka.
Imagine, yun ang paksa na gusto niya, makipagdebate siya sa akin, patunayan ko na ang Iglesia Katolika ay lahi daw ng demonyo. Kaya makita natin na apektadong apektado talaga sa mga referensya, mga aklat Katoliko na inahayag natin. Kaya kung ano na lang ang pinagsatsat nitong mangangaral ng Iglesia ni Cristo. Tatalakayan natin ito. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Okay, kumusta? Welcome po sa lahat nating mga suking taga-subaybay na pumasok sa ating live streaming. So, lilinawin natin na di po natin layunin na saktan ang ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya. Pero dapat sagutin natin itong mga tuligsa nila. At halatang-halatang apektadong apektado si Mister Cesar Seneta ng Iglesia ni Cristo. Imagine, pati si Missus dinamay na. Oh, nandamay na siya.
Ay pati asawa ni Wendell Talibong ay ginagamit niya. Missus Talibong. <laughs> Sana po medyo suriin ninyo ang mga sinasabi ni Wendell Talibong. Ito ko sa Luneta na pag-usapin namin ni Wendell Talibong yung hamon ko sa kanya.
Hinamon mo sa
Kasi po sa Luneta, una, hindi niya magagawa ang mangdaya doon. Katulad
Oh, yun. Ah, sa Luneta daw ang debate. At yun ang hamon niya. Ito, tanggapin natin yan, no? Gawin nating opisyal. Ano sa palagay ninyo? Ah, comment kayo. Halatang halata na ah, napiko na talaga. At imagine, ang hamon niya, patunayan ko na,
ito. Ikaw naman, patunayan mo na lahi ng demonyo kaya Iglesia ni Cristo ka.
oh. Kaya, papayag ba sila kung ganon din ang paksa na patunayan niya? Patunayang lahi ng demonyo? Oh, parang wala na talaga sa focus itong kapatid natin na imagine ang hamon niya, patunayan ko na ang simbahang Katoliko'y lahi ng demonyo. Oh. Ganun ba kayo magawa ng proposisyon? Kayo pa ang magawa para bang uh, gustong ipukpok nila gan sa ulo sa kaharap, no? Ya uh, halatang-halatang apektadong apektado na talaga. At bahagi lang uh, sa kaniyang tira, ating tatalakayin ngayon, bukas itutuloy natin, pasok tayo sa punto por punto. Ito kasi,
Alam po ninyo, hindi masama ang ginagawang magtanggol. Talaga pong kailangan ipagtanggol ni Wendell Talibong. Pero po, ang paraan niyang pagtatanggol ay pagdaraya.
oh, yon. Dahil ang ginagawa nila noon pa man ay yung pag-chop-chop sa mga aklat Katoliko na hayag na kasi, no? Nahayag ang kanilang paraan. Imagine, sa debate namin ni Ramel Par- Parba doon sa Bohol, ito ang ginamit niya, oh. Pansinin ninyo. How did the Catholic Church start by Daniel Lord S G, pahina thirty-six. The remote beginnings of the Catholic Church go back to the terrible day when Lucifer flungs, flung against heaven's sky his banner of revolt. Yon ang ginagamit at ito'y palagi na nilang ginagamit. So, na Nabuking sila dito. Kaya ngayon na, nabuking sila. Yung Bible natin na confraternity, yun ang giniit nila na <laughs> uh, deception. Pero uh, bukas ating ipakita ang buong video at ang pahayag ng moderator at yung mga aklat na ginagamit. Bakit? Dahil ito kasi ang iniwasan. Merong nakasulat yung kulay pula, yun ang iniwasan. It is not altogether fantastic to say that the remote beginnings of the Catholic Church go back to the terrible day when... So, meron palang it is not altogether fantastic to say. Imagine, ang binasa, yun lang, the remote beginnings of the Catholic Church. Kaya mag-ingat sa mga kapatid nating nadala at natangay sa naturang uh, grupo. Mag-ingat talaga. Ah? Okay. Uh, yun ang paraan nila. Okay, tuloy natin.
<laughs> Panluloko. Eh siguro, dahil sa talagang hindi niya kayang eh, itindig ang Katoliko, kaya gano'n na lang ginagawa niya. Ano? Eh pati asawa ni Wendell Talibong ay ginagamit niya. Missus Talibong. <laughs> Sana po medyo suriin ninyo ang mga
Oh, so, dito, apektadong apektado talaga siya, pati si Missus Uh, dinamay na.
sinasabi ni Wendell Talibong. Ano po? Kasi po eh, buong mundo po eh, nanonood ng YouTube, napapakinggan si Wendell Talibong. Eh baka hindi po ninyo nalalaman na nagagamit po kayo ng inyong asawa sa panluloko at pagdaraya.
Oh, yeah, imagine. So, halatang-halatang apektado na talaga si uh, si Nita, no? Uh, pati si Missus nagamit ko na daw umano uh, sa panluloko uh, ayon sa kanya.
Kawawa naman po yung mga Katolikong pipi at bingi. Kasi bawat sabihin ni Talibong ay sinisinyas nyo, ganon. Ha?
Oh, no, may, may sign language kasi si Sarah, master ng sign, sign language, no? So, 'yon ang komento ni Sinita. Kawawa daw umano. Di ba niya alam na kahit ang Iglesia ni Manalo na inaniba niya, meron din silang sign language, oh, tingnan niyo.
By Francis Weiser, and in page sixty-one, this is what it says.
Oh, napansin niyo? Ang mga ministro nila, edi, ibig sabihin, kawawa din
It has sometimes been said that the Nativity is only a Christianized pagan festival.
ang mga kaanib nila kung gumagamit ng sign language.
The choice of December twenty-fifth was influenced by the fact that the Roman
Di ba ba? Sa pagchap-chap nila sa mga aklat Katoliko, yon, nabuking na sila.
sa aklat na yan, mga kapatid, no? Ah, kaugnay sa Christmas. Pero gumagamit sila ng sign language. Oh, hello, hi, how are you? Oh. So, gumagamit na sila ng uh, sign, sign language. Good. So, yan. Uh, Master si Sarah sa sign language. Dito, binanata ni Sinita, kawawa daw umano ang mga pipi at uh, bingi ng mga Katoliko. Oh, di ba niya alam na kahit ang Iglesia ni Cristo Tatag ni Felix Manalo, gumagamit din ng sign language sa pag-chop-chop nila sa mga aklat Katoliko, lalo na itong aklat na ito na ginagamit.
By Francis Weiser, and in page sixty-one, this is what it says.
Oh, may isang sign language din.
It has sometimes been
Oh. So, yon, tuloy natin si Mister Cesar Sinita na halatang apektadong apektado na.
Sinisinyas nyo, pinaga, nagsisisinyas kayo. <laughs> Kawawa naman po yung pipi at bingi. No?
No, so, ibig ba sabihin dahil gumagamit din ang I N C tulad nito na, na may nagsisinya sign language, magiging kawawa din ang mga pikpi at bingi na kaanib kay Felix Manalo?
by Francis Weiser, and in page sixty-one, this is what it says. It has sometimes been said that the Nativity is
Pero tandaan natin, hindi natin sila kalaban. Kadalasan natangay lang sa naturang uh, grupo, mga kapatid, dahil mga inosente. Kaya nga, ating sinagot, ipinakita dito ang uh, mga aklat na ginagamit nila at yung ginagamit nila sa kanilang Pasugo Magazine. Sigurado na apektadong apektado ang ating mga kapatid sa paggamit natin sa aklat, pero di man natin layunin na talagang saktan ang kanilang damdamin. Bakit? Dahil kung tingnan natin, lalo na sa kanilang uh, Pasugo Magazine na ginagamit natin, may, may nakasulat kasi sa kanilang Pasugo Magazine uh, at mabasa lang nila na Church of Christ, Iglesia ni Cristo. Ito, uh, sa Pasugo Magazine nila, ito, Pasugo Magazine, December nineteen sixty-four, page thirty-two ni Emiliano Agustin. Kaya Iglesia ni Cristo ang pangalang itatawag sa kanila. Hindi sila maaaring tawagin sa ibang pangalan. Oh, so imagine, hindi maaaring tawagin sa ibang pangalan. Pero ipinakita natin ang kanilang Pasugo Magazine, nineteen fifty-one, mga kapatid, sa Nobyembre. Ano ang mabasa ninyo dito sa kanilang Pasugo Magazine? Di mo ba ang pangalan Iglesia ni Cristo? Oh. Akala ko di pwedeng tawagin sa ibang pangalan. Bakit Iglesia ni Cristo?
Sino ba ito si Chris Vo? Um, nasa Pasugo Magazine nila yan. Kaya di natin ma, uh, di tayo magtaka na masasaktan talagang damdamin pag madiscover ang ganito, no? At di naman layunin natin mga kapatid na saktan damdamin, pero yon, atin lang ipinakita yung iba pang mga uh, debate dahil uh, binanggit niya dito na nandaya daw sa kay Ramil Parba, atin niyang atin niyang ituloy bukas ah, ang kanyang uh, pahayag. Bakit? Una, kung at ipinakita ko pa umano na ako ang nanalo sa debate. Kung tingnan natin, Cebuano kasi yung debating ito, ito ang ilang bahagi sa debate namin ni Parba.
Ito nga, ang Iglesia Katolika ang unang iglesia na talikod. Imo ng termino. Ang nasa Biblia, pagtalikod sa pagtuo, pagtalikod sa pagkakristyano.
Oh, yon. Tinanong ko kasi si Parba dito na sinabi mo na natalikod ang unang iglesia, naipit na siya dito. Natalikod ang unang iglesia. Ah, totoo bang natalikod ang unang iglesia? Abay, pinasinungalingan niya. Naalala niyo yung pinakita nating aklat ah, kahapon, ah, kagabi, no? Di ba ba pinasinungalingan nila ang aklat niya? Hindi yan amin. Ang may akda niyan ay isang defensor Katoliko na Tagalog. Pero nang nabuking, ah, napaamin na sa kanila pala yung aklat. Ganon din. Yung termino na natalikod ang unang iglesia, hindi daw umano sa kanya galing kundi sa bibig ko. Yon. Kaya, uh, tinanong ko siya sa cross-examination.
Ang timailhan, gadili sa pagminyo,
Oh, yon ang, ang pagtalikod. Oh, eh, binanggit na niya na ang palatandaan ay nagbabawal sa pag-asawa at nagbabawal sa pagkain ng lamang kati,
gadili sa pagkaon karne, natuman sa Iglesia Katolika Apostolika Romana.
natupad.
Kay imo man giingon nga ako ang termino
Oh, kaya uh, sa follow-up question ko, sinabi ko, uh, binanggit mo man na galing lang sa aking termino
nga ang unang iglesia ni Kristo mitalikod.
na ang unang iglesia ni Cristo ay natalikod.
Imo man giingon nga ako ang termino nga ang unang
Oh, sinabi mo na galing lang sa akin ang termino na ang unang iglesia ay natalikod. Pinasinungalingan na, aral nila yan.
Na natalikod ang unang iglesia. Imagine, dito sa debating ito, pinasinungalingan niya na yung natalikod unang iglesia galing lang daw umano sa aking termino, kaya ginamitan ko ng Pasugo Magasin nila.
Iglesia ni Cristo mitalikod. Ang ako pangutana mo ni.
Ikaw ay nangutana, hindi mo termino.
Oh. Kung mabasa ko sa inyong Pasugo Magasin nga inyong ipamatud-an nga ang unang Iglesia ni Cristo mitalikod, uyog ka na siyo ka.
Oh, so kaya ang follow-up ko, kung mabasa ko sa inyong Pasugo Magasin na pinatunayan ninyo, na pinuta, pinutanayan, ah, patunayan ninyo na natalikod ang unang iglesia, sangayon ka bang nagkamali ka?
Teka, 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 teka.
Oh, yan, ang sagot niya. Tika, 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 tika.
Repeat, repeat, repeat.
Repeat, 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 repeat.
Ano gituloy?
Oh, kaya dito, pati mga Iglesia ni Cristo nasa harapan ko nagtawanan.
Sige, repeat the question. Clarification. Repeat the question.
Balikon ako ang pangutana
Oh, so, so ulitin ko ang tanong. Kung ituloy natin itong uh, ah, si, sinabi ko, moderator. Oh, moderator. Pakiusap ko naman sa kaharap ko na sana makinig siyang mabuti sa aking mga tanong. Oh, yan. Ah, ang bahagi lang, pero uh, itutuloy natin ito, mga kapatid. Pero dito, pakita lang natin na halatang-halatang apektado na at kahit ano na lang. Imagine, naghahamon ng debate pagkatapos ang paksa na gustong tindigan ko, ito.
Ikaw naman, patunayan mo na lahi ng demonyo kaya Iglesia ni Cristo ka.
Oh, imagine, yun daw ang paksa na gustong uh, tindigan ko. At patunayan ko na lahi ng demonyo ang simbahang Katoliko. So imagine, ang tanong dito, nasa tamang pag-iisip pa ba ito? Bakit? Kung yun ang kaniyang proposal, patunayan ko na ang Iglesia Katoliko lahi ng demonyo, ako ang affirmative, siya ang negative. So therefore, kung siya ang negative, tutulan niya na ang Katoliko lahi ng demonyo. Di po ba? Batay sa proposal, siya mismo ang napahamak. Siya ang tutol na hindi lahi ng demonyo ang simbahang Katoliko. Bakit? Dahil ang proposal niya,
Ikaw naman, patunayan mo na lahi ng demonyo kaya Iglesia ni Cristo ka.
oh, yun na, imagine. Kaya apektadong apektado na talaga, no? Wala na sa uh, tamang pag-iisip dito.
Bakit? Ako gawing affirmative side. Patunayan ko ang Iglesia Katoliko, lahi ng demonyo. Siya negative side. Ibig sabihin, kung yun ang paksa na ibinigay niya, patunayan ko na ang Katoliko lahi ng demonyo, siya ang tutol. Tutulan niya na ang Katoliko hindi lahi ng demonyo. E di, anong resulta ngayon? Okay? So, yan lang muna mga kapatid. Pasok tayo sa punto por punto sa pagkakataong ito, no? Ah, dito natin makita na talagang apektadong apektado na. Pero ah, talakayan lang ito, may kaugnayan sa ating pananampalataya at sa mga aklat na ginagamit ninyo. Ah, so, di po natin layunin na saktan, damdamin, tulad dito na makita nating apektadong apektado talaga. So, uh, ituloy natin ito bukas ha. At uh, pasok muna tayo sa punto por punto sa pagkakataong ito mga kapatid. Okay? So, pasok tayo.
Ang uh, dapat mo nating maunawaan dito, it acknowledges his sacred role within the church. So, tayo ay nare-recognize lang natin, ina-acknowledge po natin mga kapatid ang uh, ang role, no, ng Santo Papa sa simbahan. Okay, take note again. Pag sinasabi po natin na Holy Father ang Pope, ibig sabihin, hindi po siya divine, hindi po siya Diyos. Okay? The Pope is not considered God. Ito yung pinakamalinaw talaga na katotohanan dito. Never po na ikinukonsidera na Diyos ang Santo Papa. Kung sabihin man po ni Edwin Canonigo na ikinukonsidera natin, siya lang po yon. Pero sa atin po, never. Okay? Sacred role. No? Merong sacred role kasi yung, yung Pope, yung Holy Father. So, ibig sabihin, kailangan po natin i-acknowledge ang kanyang spiritual leadership. As a leader na pinagbigyan uh, po ng, ng, ng opportunity ng ating Panginoong Jesucristo to shepherd the sheep. Symbolic title, term respect and reverence. So, ibig sabihin yun ay pagpapakita lamang ng paggalang, no? Reverence, respects and reverence. Respeto at paggalang po, no? Sa binagyan ng pagkakataon or chance ng ating Panginoong Jesucristo to, to shepherd His sheep. Now, promoting respectful dialogue, understanding the diverse uh, viewpoint is crucial. Respectful dialogue foster mutual understanding, open communication promotes tolerance and appreciation. But then, somehow, ito yung nangyayari talaga, katulad po ni Edwin Canonigo, hindi naman po siya nakikinig sa tamang katuruan. Therefore, uh, tuligsa siya ng tuligsa sa ating Iglesia Katolika. Kaya nandito naman po tayo mga kapatid para sagot ng sagot dan sa mga tuligsa nila. Okay? First, uh, listen uh, actively. Alala ko tuloy yung ano, yung aking pong uh, on the spot na pagbigay ng ng, ng pagbabahagi po sa mga kapatid natin sa ibang uh, bansa. Ito yung ano eh, yung naibigay ko po na uh, na kinakailangan natin gawin kapag merong mga ibang sekta ng pananampalataya, like pastors na mangaral sa atin. Listen actively, no? Pay attention to different viewpoints. And then, number two, show respect. Acknowledge the validity of other beliefs. Ang problema po mga kapatid, oh, kapag hindi nag-show respect, katulad po ni Edwin Canonigo, he doesn't show respect kasi sabi niya, mali talaga na na tawaging Holy Father ang Santo Papa at ginamit niya pa yung Matthew chapter twenty-three verse nine at sinabi pa daw ng Panginoong Jesucristo na itinuro daw mismo ng Panginoong Jesucristo na bawal daw o hindi daw dapat na tawaging Holy Father ang sino man dito sa lupa. Pero wala pong nakasulat na ganon. Third, no? Uh, para i-promote po natin yung respectful dialogue ay seek understanding. So learn about different perspectives. Seek understanding. So, dapat talaga inuunawa, no? Hindi po binubunganga. Kasi kapag inuunawa po natin, we learn about different perspectives. So, natututo po tayo mga kapatid sa iba't ibang mga perspektibo ng mga tao. Okay? Now, uh, appreciating uh, diverse views. Ito po, ah. The debate over Holy Father highlights diverse theological viewpoints. Uh, respecting these different differences is important. So dapat talaga, no, maunawaan natin na meron talaga tayong pagkakaiba-iba, no? Understanding promotes tolerance and unity. Uh, viewpoints ng Catholic. Catholics po meron siyang uh, one point three billion na uh, um, uh, tawag dito, na naniniwala po, no, dito sa paniwala na ang Santo Papa ay Holy Father at hindi ito masama. Okay? Some other Christian denominations, forty thousand. And then, uh, yung uh, iba naman, no, uh, viewpoints on the Pope. So, ito po, uh, mga kapatid, mga kaibigan, I hope na ang atin pong uh, pananaw, no, sa atin pong uh, pananampalatayang Katoliko, kapag meron pong naninira dito o tinitira ito, ay huwag po nating hahayaan na ito po ay mauwi na lang sa uh, isang pagdududa. Ang gawin po natin, mag-research din po tayo, aralin natin mabuti ang ating pananampalataya para itong mga nakikita po natin sa social media na sinisiraan po tayo, ay masasagot natin ito. Alalahanin po natin mga kapatid the message na ipinag uh, uh, katiwala po sa una po, no, sa mga unang nakabasa nito, of course, no, sa sulat po ni San, uh, ni San Pedro. Ano daw yung sabi niya? Basahin po natin sa Biblia, no? Ng uh, New American Bible uh, Revised Edition. Ito po mga kapatid. But sanctify Christ as Lord in your hearts. Pakabanalin natin si Kristo nating Panginoon sa ating mga puso. Always be ready to give an explanation to anyone who asks you for a reason for your hope. So dapat laging handa po tayo. Uh, but do it with gentleness and reverence. Um, na may paggalang, <laughs> no? Uh, respeto. Okay? May paggalang at respeto. Keeping your conscience clear so that when you are maligned, those who defame your good conduct in Christ may themselves be put to shame. So, palagi po nating uh, naririnig yan kay Father Darwin that in defending our Catholic faith, we should to defend our faith, no, with the humble heart. Yun yung sa palagi sinasabi sa atin ni Father Darwin, mga kapatid. Kaya yun po, kailangan po natin na sagutin ang mga dapat sagutin at huwag nating hahayaan na umere lang ng umere o i-upload ng i-upload, paramihan ng paramihan ang uh, pagpapanood sa mga maling konsepto po, no? Lalo't lalo na ang tinitira po ang Iglesia Katolika. Sinasabi din po sa Catechism of the Catholic Church natin, mga kapatid, that we should to defend our faith by word and deed in Catechism of the Catholic Church twelve eighty-five. So I hope mga kapatid na patuloy po natin na pagtulong-tulungan na maunawaan at madepensahan ang nag-iisang simbahan tatag ng Panginoong Hesukristo.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.